Gusto kong magsalita sa bawat komunidad ng Pacific Palisades, Altadena, anumang iba pang lugar na apektado ng mga sunog na ito. Ipinapahayag ko ngayon na ang bawat muog na nasa ibabaw ng mga komunidad na ito ay masira. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, idinedeklara ko na mabuksan ang mga pinto para sa probisyon na hinding-hindi ka magkukulang. Ang Diyos ay gagawa ng mga himala sa iyong buhay. Lumingon ka sa Kanya. Gagawa siya ng malalaki, kahanga-hanga, dakilang himala. Higit na maliwanag ang iyong kinabukasan, LA. At lahat ng LA ay para kay Jesus. Si Jesus ang naghahari. Ito ang lungsod ng revival. Sinasalita ko ito para sa bawat tao dito at sa bawat tao sa LA. Lahat ng uri ng espiritu ng depression ay dapat umalis ngayon. Ang bawat espiritu ng takot at pagkabalisa, takot para sa iyong buhay, takot para sa iyong bahay, takot para sa iyong mga mahal sa buhay, maging malaya sa lahat ng takot. Ngayon, nagsasalita ako ng kapayapaan sa iyo, kapayapaan sa iyong puso, kapayapaan sa iyong isipan mula ngayon. Hayaang mapuno ka ng kagalakan sa pangalan ni Jesus. Sa bawat tao sa LA, nagsasalita ako ng kaligtasan at nagsasalita ako ng revival.
Hallelujah!